Uman may pagawa sa jellyfish areas protocol ang Department of Tourism. Senro la Mususi, mo susi sa mga dapit sa dakbayan nga posibleng adunay presensya sa jellyfish o gubang mga hazards. Kinaroon mabutangan o warning signs o safety reminders ang mga dapit. Gamit ang beach safety Flags nga gigamit sa International Life Saving Federation. Kung ang dapit gibutangan o yellow flaglet, uh, nagpasabot nga may igong gilakon ang bounce sa kabaybayunan kung red flaglet nagpasabot ng ang dapit taas o grisgo tungon sa kadagko sa bound kung double red flaglet nagpasabot nga dili pakaligoan ang dagat sa dapit. Samtang kung purple flaglet nagpasabot kini nga may presensya sa mga marine pests sama sa jellyfish, stingrays ug uban pa. Hinoon, matod sa pango sa Senro Imi Bunghanoy, kini usa ka course director sa Underwater World Federation wala sila'y nabantayan ng mga lakon makamatay ng jellyfish sa katikatan sa Lapu-Lapu City. Doon nalang medyo grabe ang kanang gitawag o kanang kuana mo, kanang deko na siya, mura na siya, ingunahan ni kadag ko ma. Pero manggawas na siya, gabi man. O gabi na siya nga klase, pero talagang sa akong nagigayo. Hmm. maigo na, grabe gina siya kasunog, pero dili ingon nga. na ay namatay anak.